Yan.
Ay, kumusta po?
No, kumusta? Good morning.
Morning, namiss ko Pilipinas.
Hmm. Ang tagal nating wala ah. Saan ka galing?
U S A.
Oh, punta ka Amerika?
Oo, apo.
Ba? Sana all. Nag-Amerika pala si Lolo kaya nawala. Hmm, kumusta?
Ito, okay naman. Ikaw, kumusta?
Ito, ayos lang. Napaka-busy. Sobrang busy natin.
Ganun ba?
Ah, ako may mga bagong ano ka dyan, mga katanungan. Kayang-kaya yan.
Ay, meron akong baon.
Napakasimple kasi ng mga tanong ko.
Siyempre nga, hindi mo naman nasagot ng maayos.
Anong? Sige, game.
School.
Sa school yan, ha? Okay, sa school.
Opo, sa school, subject.
Okay.
Abay, nag-aral ka naman, so alam mo, are, sa school, anong pinakapaborito mong subject?
Anong paborito kong subject?
Oo.
Sa school? Okay. Math.
Bakit math?
Bilis naman. Math.
Bakit nga math? Ayan, paborito mo ang math, pero hindi mo masabi kung bakit yan ang naisagot mo.
Matulog. Oh,
no!